Ito ha, real talk lang sa mga DDS, no? O, bakit ayaw ni Buday ng charter change? Eh, hindi sila makakapagnakaw. Yes, mahirapan sila magnakaw. Kasi pag may charter change tayo, nagbago ang constitution natin, matik, mahihirapan silang makakuha ng pondo at pera ng taong bayan kasi bantay sarado sila. Diba? Kaya po galit na galit ang mga <laughs> sa mga Marcos. Except kay Lady Baba, kay Senator Baba, di ba? O ngayon alam niyo na mga DDS, masakit ba? Sabi ko nga sa inyo, masakit isipin ang katotohanan. Na ang katotohanan ay nangyayari lamang mga kababayan ko sa mga panahon na ito. <laughs> Oh, ayun, ito na yung sinasabi natin. The truth, it hurts, di ba? Walang Duterteng mananalo sa 2020, tandaan nyo. Yung mga kabataan ngayon, matatalino eh. Pera lang kay Kong Meow Meow. <laughs> Ako hamon ko kay Anthony Taberna. Sige nga, total naman pinupuna mo yung project ni Risa Hontiveros na 3 million. Bakit hindi mo kaya punahin para makatulong ka sa bayan, mapanindigan mo yung pagiging pinaka pinagpipitagan journalist sa Pilipinas, no? Sige nga, patunayan mo. Hamon ko to ha, hamon ko to sa kanya. Patunayan mo yung iyong paratang. Pag hindi mo napatunayan yung paratang mo kay Risa Hontiveros na siya ay sangkot di umano sa mga katiwalian sa gobyerno, abay, pag hindi mo napatunayan yan, kasiraan mo yan dito sa loob ng social media. Not just an only a blogger, but a journalist. Okay? Isa pa, dagdag ko rin. Para naman may maitulong ka sa bayan, kung yung 3 million nakikita mo, bakit yung 51 billion ni sa flood control sa Davao, bakit hindi mo kaya usisain? Mas malaki yung 51 billion kaysa sa 3 billion. Bakit yung 3 billion nakikita pero yung 51 billion sa Davao hindi nyo nakikita? Ni isa na journalist walang nangahas na matapang. Bakit kaya? Yan ang pinakamainam na tanong. Di ba? Mga kababayan? Oh, may resibo na nilabas si Aso nga lang, ang problema, yung resibo na nilabas ni Kat, yun po ay nagsasabi, for example lang, uulitin ko, yung resibo na nilabas ni Ka Tunying, for example, eto yon. Ang nakalagay po doon, mga kababayan ko, project po ni Risa Hontiveros na umabot po ng 3 billion. Ang tanong, mga kababayan ko, saan po galing? Sa BICAM o insertion? Kasi ho, ang sinasabi ho ni galing ho sa insertion. Eh wala hong katotohanan na galing ho sa insertion.